Hi mga mi! For today's video, dumating na pala itong in-order namin kahapon na swimming pool ni Daddy J R sa online. Kaya naman nung kinahapon ay binuksan na rin namin agad.
Agad.
Gulat nga kami kasi nga kahapon lang din namin to in-order, pagkatapos kinabukasan ay nandito na nga agad.
Matagal
Tagal na rin talaga namin gustong bumili ng ganitong swimming pool, kaya lang kapag nagtitingin nga kami sa mall ay talaga mang napakamahal.
Pero
Buti na nga lang at nakita ko nga to sa online at nagulat nga ako sa presyo nito kasi nga napakamura lang niya pagkatapos ay napakalaki niya na.
tapos
Tapos eto, meron na rin siya kasamang pambomba or panghangin, kaya naman hindi na tayo mahihirapan magpahangin ng swimming pool.
automatic
Automatic na nga rin pala yan mga mi, kaya naman ayan at kumuha na agad si Daddy J R na extension para nga subukan kung gumagana nga.
gumana
Gumana naman siya at malakas naman yung hangin na lumalabas sa kanya, kaya lang nung sinalpak na ni Daddy J R dito sa may swimming pool ay ayaw niyang lumobo.
tap
Tapos ayun naman pala, ito nga si Daddy J R ay nagkamali ng sinalpakan dahil nga doon niya nilagay sa may drain na ng tubig. Kaya naman tawan-tawa rin ako ng mga oras na yan kasi nga muntik pa maging dahilan ng paghihiwalay namin. Charot. But anyway, eto nga tama na yung sinalpakan ni Daddy J R ngayon, kaya naman ayan at lumobo na nga siya. Sobrang bilis nga lang din namin napalobo to mga mi, at wala pa nga thirty minutes, ayan at buo na nga siya.
ha ha
Tapos ayan, tuwan-tuwa nga ako kasi nga sobrang na-amaze pa rin ako kasi nga sobrang laki talaga niya. Nasa three point five meters nga yung laki nito at in fairness, makapal din yung material na ginamit kaya mukhang matibay din talaga.
tap
Tapos ayan, tingnan nyo itong si Baby Jella, nung nakita niya na medyo okay na, gustong-gusto nang umakyat.
tap
Tapos nung okay na nga siya, sabi ko nga dito kay Daddy J R, itayo nga namin at para nga makita namin kung gaano nga siya kataas. Tapos ayan, tingnan nyo naman kung gaano nga kataas yan at halos mas mataas pa nga siya sa bahay namin. Bali dito nga namin balak ilagay yung swimming pool sa may garahe namin, kaya naman pinalabas ko muna kay Daddy J ay yung sasakyan namin.
Tapos
Tapos ilagay lang din namin dyan yung carpet namin para nga hindi masira or mabutas agad itong swimming pool namin.
tap
Tapos kinabukasan, eto at meron na siyang laman na tubig.
big
Ganda-ganda nga ako dito mga misa na bili namin swimming pool kasi tignan nyo at meron pa siyang pa-design sa gilid. Tapos fast forward naman, pagkadating naman ni Kuya Jan Jan galing sa school, eto at pinakain ko na rin muna sila ng lunch para nga pag nag-swimming sila ay hindi sasakit yung tiyan nila or malamigan.
tapos
Tapos ayan, pinalitan ko na rin sila ng pang-swimming nila at tignan nyo, tuwan-tuwa nga itong dalawang.
tapos two
Tinawag ko na nga rin muna itong si Daddy J R para nga samahan itong dalawang bata para nga makapag-edit ako habang busy silang dalawa dito.
tap
Tapos after ko naman mag-edit at mag-voice over, eto at gagawa naman ako ng pizza para meron nga kami merienda. Bale, eto nga yung gagamitin kong pizza crust mga mi at nabili ko nga lang dito sa supermarket at ang mura lang niyan.
da
Tapos ayan, naglagay lang din ako dito ng pizza sauce sa gitna na sakto lang na kayang i-cover itong pinakagitna niya.
tapos
Tapos habang gumagawa nga ako dito, bigla ko nga naalala nung nagtatrabaho pa ako dati sa Shakey's kasi nga pizza maker ako doon.
alay
Ayun nga yung naging pangalawang experience ko sa trabaho mga mi pagkatapos ko nga makagraduate ng college. Pero alam niyo ba mga mi na hindi rin talaga ako mahilig sa pizza pero paborito to ng mga junakis ko kaya naman ayan at gumawa nga ako para sa kanila. Bali naglagay nga lang ako dyan ng mushroom, pineapple, tsaka itong ham. Ito na kasi yung meron dito sa amin ngayon kaya naman ito na lang yung ginawa kong toppings.
and pero
Pwede naman kahit ano, basta wag nyo lang kakalimutan dagdagan ng maraming cheese para mas masarap. Tapos naglagay lang din ako ng konting thymes dito nga sa ibabaw para nga magkaroon ng kakaibang lasa. Paborito ko rin kasi talaga yung herbs na yan mga mi at kahit nga sa adobo ayan yung nilalagay ko para nga magkaroon ng ibang lasa. Tapos after ten to fifteen minutes, eto naluto na nga rin siya at nilabas ko na rin agad at hiniwa ko na para nga makakain na rin kami. Mas okay din kasi talaga para sa akin kapag kumakain nga ng pizza ay medyo mainit Pa. Tapos ayan, nung nakita na ng dalawang Junakis ko, dali-dali na siya lang lumapit dito sa may pizza. At itong si Baby Jella ay panay sigaw ng pizza. O, di ba? Hindi naman obvious na talaga namang gustong-gusto ng dalawang Junakis ko itong pizza at lalong-lalo nang itong si Baby Jella. But anyway, maya-maya din ito, tumakit na nga rin ako at sumali na rin ako sa kanila. At grabe, sobrang lamig ng tubig at parang galing sa ref.
Pero okay lang din naman kasi yun naman talaga yung purpose namin kaya kami bumili ng swimming pool para nga malamigan kami.
Totoo lang mga mi, mas nag-enjoy ako sa pagsiswimming dito sa bahay kaysa sa public pool kasi dito masusolo namin yung pool at walang iihi na iba. Charis.
Tapos bukod doon, mas nakamura kami at pwede namin ulit-ulitin itong gamitin kung kailan namin gusto.
Sobrang
Sobrang laki nga rin ito mga mi, talaga naman kaya niya maka-accommodate ng maraming tao kaya naman perfecto kahit marami kayo.
Nakadalawang oras nga rin kami sa pagligo dito mga mi, pagkatapos pinatawag ko na rin kay Kuya Janjan yung mga kaibigan niya at mga pinsan niya.
Kaya lang tulog pala yung mga pinsan niya kaya naman itong kapitbahay na lang namin yung nakapunta.
O siya, hanggang dito na lang muna mga mi, at kung bet nyo rin itong swimming pool na to, ilalagay ko na lang sa comment section ng link kung saan ko na-order. So, yun lang. Salamat. God bless!